Welcome to Misis R! For today's video ay mamimingwit tayo ng tilapia dito sa aming Fishpond. Ay, at, at ayan na nga, inaayos namin yung ating baniit dahil napugsat dito. Kaya naman pinapaayos natin para siguradong may makukuha yan mamaya na tilapia kasi talaga namang napugsat yan nung nagbaniit kami. At ayan na nga, pupunta na tayo dito sa ating Fishpond para magbaniit ng mga tilapia. Baka sakaling kakain yung babaniitan natin for today's video. At ayan na nga, nilagay na natin yung ating baniit. Baka sakaling kakain na yung mga isda dahil hindi ako nagpakain talaga para sa ganun ay magugutom sila. Para sa ganun ay kakainin yung alintan nilagay natin. At ayan na nga, pakaway-kaway pa si Inday. Pero alam ba ninyo, nagmamalas na yun dahil walang kumakain sa kanyang tilapia. Oh, charot, walang kumakain sa kanyang baniit. Kaya naman tagal-tagal ko na diyang naghihintay. Akala mo naman kung napakaraming isda yung kumakain pero wala. Alam ba ninyo, napakatalino yung mga tilapiyang niyan dahil ayaw nilang galawin yung ating baniit. Hindi ko alam kung anong meron. At kung nagbibigay ka naman ng mga feeds ay talaga namang kakainin. Pero yung baniit talaga ay ni isa ayaw galawin.
Ne, tam lagi ji. Uray la do ta banniit ka wampay pulos nga mangan. He, mamati na ko. Nagiti nga tilapia nalalaing da. O, damang mangan kan di banniit ko ni. Uh. Intaraydan. Intaraydan, intaraydan. Ne. Awang gaya man. Awan apan nan. Nalaing da mo. Pati ay may isa di jay, awan. Nalinaw gamin ay ti Fishpond. So nga handa mangan. Sti manlata na. Adi manla para apa no. O daman mang mga dayjay. Banit ko di jay ni nga makita. Ngayon maawambat lang ti maala. Magbanit kam ko mati balonon dagiti di hospital ko. Oo mo maala mem. Ti kami kumadigo na. Mang mga damulatan. Hmm. Dijay, awan-awan nga taapan nan. Ayan na si Bunso, agbaniit ka numot. Samantalang si ate, datalang ni, pa-bike-bike. Sarap buhay talaga si ate. Ah. At si Papa. <laughs> Api, tutudo ko mata tarong mo.
Nakaka maluto.
<laughs> Agtuno ti tarong na. <laughs>
Nakalulupoy mo.
Kadak kay tarong na. <laughs> Pagbabagditan naman di tarong nan. Dahil wala tayong nakuha na isda na tilapia. O, bagsak natin ang talong. Nag-iihaw kami ng talong. Ang uulamin na namin ay tortang talong. Awan na alami nga tilapia, awan na bani itame. Handa kay tagdawi. So, agukis tayo.